Hello guys, good afternoon. For today's video, ito guys, magbe-break time ako guys. Ako lang mag-isa guys kasi yung kasama ko nandun sa taas na maraming ginagawa din guys ako. Ngayon lang ako nag-break time kasi dami kong ginagawa guys, sobrang busy. Kaya ito, puro alikabok pa mga guys, oh. Dami kong tinatabas para sa shipment. Hirap talaga pag masipag mga guys, hindi nawawala ng trabaho. Kaya ang gagawin ko muna ngayon mga guys, ito, kape muna tayo. Samahan niyo po ako mga guys magkape. Kahit mahirap, kailangan magsipag mga guys. Di ba mga guys, para sa ating mga ano, para sa ating pamilya. Kahit anong gagawin para lang kumita ng pera. Yan ang tinatawag ng mga guys na napakasakit, Kuya Eddie. Kasi ako'y nagbabanat ng buto. Medyo maalinsangan talaga dito guys kasi hapon na. Yan, relax muna tayo mga guys. Samahan niyo ako rito sa aking pagtatambay. Daming alikabok mga guys. Ngayon lang ako nag-break time kasi nga ano, alam mo na masipag tayo mga guys. Medyo pawis-pawis na pa tayo mga guys. Ako lang kasi mag-isa rito kasi yung isa kong kasama nandun nagsusupport sa forklift. Kaya medyo mag-isa lang tayo kahit malungkot, at least masaya. Sa totoo lang mga guys, dito nakakalungkot eh. Pag mag-isa ka lang kasi tahimik. Pero masaya sa gitna ng kalungkutan. Kaya ito mga guys, magkape lang ako para sumaya ang puso ko. Oh, di ba? Ayan. Kaya ang pagkakape ko mga guys ito, maliit lang yung kutsara para di umabot sa mata. Mahirap kasi pag matusok yung mata ko, baka mabulag eh. Kaya yan, kape tayo mga guys. Oh, di ba? Di abot mga guys. Maiksi. Kaya kayo mga guys, payo ko sa inyo, pag magkape kayo, yung maiksi lang na kutsara kasi baka mamaya mabulag tayo. Mahirap na. Walang nabibiling mata sa palengke. Kasi ang sabi nga nila, ang kape ay nakakabulag. Yun pala, dahil sa kutsara, natusok yung mata. Mahirap yun, di ba mga guys? Parang biro lang pero may katotohanan po yun. Kaya ito tayo, magkakape tayo. Habang tayo nagre-relax at nag-i-enjoy. Kasi ano tayo eh, masipag tayo mga guys. Ayan. Papahangin muna tayo dito mga guys. Kasi ano talaga, medyo tahimik na mga guys. Yan. Yan po, carpentry mga guys. May bukas yan po.
Kaya dito tayo sa ilalim ng kawayanan. Nakikibarak na ako kasi baka dito kasi ito yung mga kawayanan mga guys. Oh. Kaya ang barak, yan po. Yan po ang tambayan. Pag tanghali, masarap dyan kasi medyo mahangin pag tanghali tapos wala pang init. Ngayon ay maalinsangan kasi wala nang hangin. Hapon na kasi. Nag-uwian yata yung mga hangin mga guys. Ayan mga guys. Dito tayo sa maliwalas. Yan. Habang ano, nagbablog tayo, nagkakape. Yun ang tinatawag mga guys na relax and enjoy. Kaya okay mga guys, bye-bye muna. Tapusin ko lang yung pagkakape mga guys. Okay, bye-bye mga guys. Paalam.